Balita po sa Metro Manila, magsisimula na ngayong araw ang hulihan sa mga e-trike at iba pang electric light vehicles na makikita sa mga ipinagbabawal na daan. Hindi muna ito ginawa noong nakaraang 2 araw kahit na April 15 talaga ang simula ng ban. Bilang konsiderasyon at para na rin mapakalat ang impormasyon tungkol sa ban. Sa ilalim ng bagong patakaran, bawal sa major roads sa mga light electric vehicle at pagmumultahin ng 2,500 pesos ang mga huhuling lalabag dito. Diretso impound naman kung walang lisensya o rehistro ang sasakyan. Pinapayagan naman ng MMDA ang mga LGU na dagdagan ang mga daan kung saan bawal ang mga nasabing sasakyan. Aabot sa 500 residente ang nasunugan kagabi sa Barangay Bati, San Juan City. Sa kapal nga ng usok at tindi ng apoy, hindi na maaninag ang mga bahay na tinutupok nito. Mag-aalas 5 ng hapon nang ipagbigay alam ito sa mga bumbero. Dinamihan ng mga ipinadalang bumbero dahil malapit sa isang oil depot ang pinangyarihan ng sunog. Pasado alas 6 nang ideklarang fire under control ang area. Tinatayang 1.5 milyong piso ang halaga ng napinsalang ari-arian. Inaalam pang sanhi ng sunog na sinasabing nagsimula raw sa ikatlong palapag ng isa sa mga bahay. Patay naman ang isang volunteer matapos mabagsakan ng concrete slab ilang minuto matapos ideklarang fire out ang sunog. Sa Parañaque, arestado ang tatlong drug suspect sa buy-bust operation sa basement parking ng isang mall. Nasabat mula sa mga suspect ang kalahating kilo ng hinihinalang shabu. Nagkakahalaga yan na nasa 3.4 million pesos. Inabot nga ng 3 buwan bago naikasa ang operasyon dahil sa pagiging mailap ng mga suspect. Ayon yan sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Hindi muna sila pinangalanan, pero dalawa sa kanila ay magkapatid at dati na ring nakulong dahil sa iligal na droga. Sinampahan na ang tatlo ng reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ito nga pong mga suspect, inaalam ng mga otoridad kung parte nga ba sila ng isang mas malaki pang sindikato.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.